Ayan po, susubukan po namin na ano, magprito sa sikat ng araw. Ayan po. Tingnan po na, tingnan po ninyo kung maluluto po yung ano, yung peprituhin naming hotdog.
Amo na, sir. Gamit ang init.
Gamit, gamit po ang init ng araw. Ayan po.
Solar solar powered.
Opo, ma masyado kasing ano, mainit ngayon ang panahon. Kaya susubukan namin magluto ng hotdog. Kung kayo itlog ang niluluto nyo, kami po hotdog po. Ayan, ilagay mo na po, Jerly May, ang hotdog.
Kaninong hotdog?
Sige na po, pwede na pong ilagay. Ayan na po.
Hotdog ninyo.
Ayan o. Ay, totoo nga oh, kumukulo oh.
Diyos, ang init.
Totoo nga, ang galing.
Nagkakalakaga na eh.
Nagkakalakaga na nga oh.
Ang galing.
Eh, ang galing talaga ng init ng araw oh.
Tutong, tutong na day.
Amazing. Ang galing.
Nyor, ito nga bill mo, nyor.
Init pa sana sa pamayo ni Jirly.
<laughs> Ang galing.
Di na yun makabubuelo.
Mana yan? Bukan na yan day.
Tadang na.
Uy, ang galing talaga oh.
Maganda day.
Ito sana so, penetrate sana so, uh,
Yan, babalikan po natin yan mamaya. Ibabal pagbalik na ng ano. Uy, ang galing nga. Ah, ginaganyan-ganyan lang pala yan.
parang kinakalog-kalog eh. Kin- kinakalog eh.
Kinakalog-kalog lang pala.
Malupit talaga si Chef Ermaros.
Gaya.
Uy, ang galing oh. Naluluto na nga oh. Ang lakas ng kulo-kulo niya oh.
Ang lakas ng kalakaga eh.
Yan po, binabalik na. Naluluto na ang hotdog na nilagay natin dito sa kawali na sikat ng araw lang po ang ginamit natin na pangluto.
Dana. Gamit ng
Walang gas pong ginamit dyan.
Di purpose kaya rin kuya Aron ko very video para di ka talaga mag-ano sa magluto.
Diyos ko, sanay.
Kaya may kachat mo Joanna, sa din na baga ako.
What pa this life am?
Sala.
At ayan na nga po, naluto na gamit ang sikat ng araw. Oh, ayan po. Ang galing talaga oh. Amazing mga ka-perks.
Ano? Pag bagong awon, matataba. Pag nauban na kirit.
Oh, ang galing oh, naluto na po oh.
Ay dati ka to, di pa ina ano, mataba pa. Ginawon na.
Oh, hanggang dito na lamang po ang aming video. Napatunayan na natin na nakakaluto nga talaga ang, ang sikat ng araw.
Okay.
May tinuda ko mga usap.